Mga Lods, magandang araw sa inyo. So yun na nga, yung update natin sa nanay ko is nakapag-book na nga siya ng ticket papunta ng Pilipinas. And may kasama siya yung pinsan ko si Ate Yongju at yung nanay ni Ate Yongju. So ngayon, napapag-usapan namin dahil sobrang fully booked talaga yung restaurant na pinapasukan niya. And apparently, nalaman ko sa mga ano, sa TV producer ng Mother Spring Day, ano, isang malaking restaurant pala yon and medyo busy talaga. Kumbaga magandang restaurant talaga yon. So dati kasi, marami ako mga iniiwasang itanong sa kanya eh. Kagaya yung about sa trabaho, kagaya yung about sa bahay niya kasi baka mamaya kasi nahiya siyang sabihin or ayaw pa niyang sabihin. So ang tinatanong ko na lang sa kanya usually noon yung about sa kung may kapatid na ba ako or kung ano pa ba yung mga tinanong ko dati, kung naalala ba niya ako araw-araw, yung mga ganun muna, yung mga common muna. Actually, yung about sa kapatid nga, ano pa ako, hesitant pa ako eh. Pero kagaya nga ng nasabi ko na dati, nagulat ako na wala pala siyang naging pamilya and wala na ako naging kapatid. So ako lang yung ano, only son niya. That is why, yung isa sa plano is, after ng mga ilang taon, pag mag-retire na, is kukunin ko na siya and kasama ko na siya habang buhay, di ba? As of now talaga, ang pinaka accessible na gawin namin is pupunta siya rito and pupunta ako doon. Kumbaga, magiging frequent yung pagpunta-punta namin, yung pagkikita namin. Kasi nga, may binibuild ako na ano eh, na future ng mga anak ko eh. And ang napakaganda sa nanay ko is talagang naiintindihan niya yon. Pero ginagawa namin is lagi na lang kami nag-uusap. Tsaka nagsisend ako ng mga videos sa kanya. Actually, nung kailan nagpunta kami ng ano eh, Manila Cathedral, di ba? Parang pinost ko nga yung nagpunta pa kami doon sa may coffee shop doon sa gilid ng Manila Cathedral. So, yung mga videos doon, pati yung pictures, sinesend ko sa nanay ko. And tuwang-tuwa siya. Then, sabi niya, "Ikaw lang ang Koreano dyan," parang gano'n. <laughs> Ako natatawa ako, nare-realize ko nga, oo nga no. So, ganun pala ako nakikita ng mga tao talaga actually. Actually, totoo naman, pag nakikita ko ng mga tao, siyempre, medyo parang yung features ng appearance ko is may pagka-Korean talaga. So, dati, alam mo yun, pag nakikita ko yung mga pictures, makikita ko agad yung sarili ko na medyo parang iba ng konti. Pero ngayon, hindi ko na gano'n na-feel yun. Kasi, nung nakita ko yung nanay ko, uy, eto pala ako. Kaya pala ganito ako. Parang nagkaroon ako ng sense of ano, feeling home. Okay? So mga lods, another update naman yung about sa may investment scam. Kasi, ang nanay ko, dalawang beses yata na scam ng ganyan, okay? So, napapanahon kasi ito ngayon dito sa atin sa Pilipinas eh, dahil ang laking issue ngayon, di ba? Maraming mga personalities ang nai-involve. So ngayon, yung una, na-scam siya, di ba? So yung pangalawa, na-scam siya kasi kaibigan niya yung nag-aya naman sa kanya. So kagaya nga ng pinaliwanag ko, yung mga nangihikayat kasi, most of them, Talagang 90%, 99% of them, wala naman silang talagang balak mang scam. Ayon sa naging research ko. Yun lang, dahil kumita sila, akala nila, legit yung ginagawa nila. So ginagawa nila, nag invite sila ng iba. Usually, ini-invite pa nila mga kaibigan nila, mga mahal nila sa buhay. Bakit? Kasi gusto rin nilang kumita eh. Minsan concern eh. Pero, hindi ko lang alam sa batas natin kung liable din ba sila. Pero kasi ito eh. Nagiging reckless tayo. Dahil kumita tayo, di ba? Nagiging reckless tayo na kahit na hindi natin alam kung saan nanggagaling yung kita. Dahil kumikita ka, gusto mong itulong sa iba. Pero reckless pa rin kasi. Okay? Ayoko silang pagtanggol, ayoko sabihin nakakaawa sila. Although nakakaawa talaga kasi kung ang intention mo is malinis, pero naging reckless ka pa rin naman doon sa ano sa pagpasa ng impormasyon na hindi ka sigurado kung ano yun. Eh yun yung sinasabi ko dahil sa mga kaibigan ko na yung nga, medyo nagtampo nga sila sa akin, medyo nag-away nga kami dati hanggang sa sumabog na nga. Lahat sila talagang ano, lubog sa utang ngayon. Pero ang sinasabi ko sa kanila, okay, sige kumikita ka. Ikaw ba sa sarili mo, hindi mo talaga alam kung paano kumikita yan, pero kumikita ka, ipapasa mo sa iba. 'Di ba? Yun yung pinakaunang dapat mo malaman kung gusto mong kumita sa buhay eh. Paano ba kumikita yan? Paano ba nalulugi yan? Ngayon, ang paliwanag nga nila sa akin nung panahon na yun, isa casino nga daw. Okay? So yung casino, pinaliwanag ko sa nila paano kumikita ron. Sabi nila nagpapautang daw pagkatapos kikita ka, pagka ano, eh, hindi naman laging may nangungutang doon eh. Sabi palagi daw, yung mga laging may nangungutang doon, may financer na yun, pinapaliwanag ko sa kanila. And hindi naman sila basta kumikita sa may pautang. Minsan nga yung pautang walang tubo doon eh. Ang tubo nila is doon sa may rolling kung tawagin. Kung paano ba naglalaro yung ano, yung player. Kasi ang mga player diyan, pag pumupunta diyan, hindi naman nagdadala ng pera. Eh, minsan 100 million yung laruan eh. So yung rolling. Ngayon, saan sila kukuha ng pera para makapaglaro? Papautangin ba sila ng ano, ng casino? Hindi. Financer ang nagpapautang diyan. Ngayon si financer, ang magbibigay ng pera doon, idirekta niya sa may bangko. Ngayon si bangko ngayon bibigyan ka ng ano, ng chips panlaro, kung tawagin yung dead chips. Eh pinapaliwanag ko rin about sa casino. Pero actually, ganun talaga nangyayari doon. So ngayon, paano sabi, ang tinanong ko sila, paano pag yung tao hindi nagbayad? Eh, ano yun, may usapan na si casino ron, tsaka yung ano. Doon pa lang alam ko nang hindi totoo yung sinasabi nila. Kasi, pag ang tao hindi nagbayad, si casino wala nang pakialam doon. Kasi siya, nakuha niya na yung perang kailangan niya coming from financer. So, ang mawawalan ng pera si financer, which is kayo yun. Yung sinasabi niyo nagpapautang para kumita. Ewan ko kung naintindihan niyo kung medyo magulo explanation ko ah. Pero ang ibig ko lang sabihin, si casino, laging gusto niyan, bigay mo muna yung pera bago namin ikaw paglaruin. At yung pera na yun, nanggagaling yun sa financer. So ngayon, para sabihin mo sa akin na hindi kayo malulugi every month, kikita kayo. Alam ko nang hindi mo alam yung sinasabi mo kasi naintindihan ko paano kumikita ron eh. So, nakakalungkot lang isipin na Yung nga, kasama na rin siguro yung greed dun. Actually, ano eh, ayoko lang sabihin nung nakaraan eh. May kasamang greed and, ano ba tawag dito? And trust. Yan. Yun yung ano, yun talaga ang pinakapuhunan, ay pinaka pinupuhunan ng mga nasa taas diyan eh. Siyempre, yung tao gustong kumita ng more, nang hindi naman nila napagtatrabahuan ng maayos, di ba? Tapos, ginagamit nila yung mga taong mga personality talaga para magkaroon ng trust yung mga tao sa paligid. Ang nakakaano lang kasi, yung mga taong mga personality, most of them hindi naman talaga nila alam na scam din yung nangyayari. Yung nga lang naging reckless sila sa pagpasa ng impormasyon na hindi nila naintindihan ng buo. Pero, kung talagang alam din nila yung nangyari sa ibabaw, eh talagang grabe sila, di ba? Talagang scammer sila. But anyways mga lods, yun lang yung update natin ngayon. Nalaman ko na dalawang beses pala na-scam ang nanay ko at yung pangalawa is yung kaibigan nga niya, di ba? So yun lang mga lods, sana meron kayo natutunan dito and medyo natuwa kayo. Naging parang dalawang part tong ano natin, no? Itong video na to, no? Yung update sa nanay ko and about to sa scam. O yun lang mga lods. Thank you.